Someday we'll find crossing the line. And a jumping supernova in the sky. Someday we'll find crossing the line.
Video yan, video.
Wala nang chicks pa, yari.
Wala na nga eh.
Wala na yung crush ko, umuwi na.
May tinanong na naman kayo?
Kasama ka kaya?
Ah! Video yan. I-YouTube ko. Nalagay ko to sa YouTube eh. Asan sila senaryo?
Sabi ko nga sa kanya, huwag na siya magbabalak doon sa, sa ano, sa, sa una eh. Salita ka lang eh. Gawin mo!
Kasi nababaliw ka. <laughs> Yun siya. Ay, so soulmate pala kami, tol.
Parehas kayo naka-green.
Oo. After all these years, hindi, paborito ko kasi yung green. Paborito mo rin ba yung green?
Ano sila senaryo?
Ano yung video?
Oo. Lalagay ko sa YouTube. Gusto mo panoorin niyo sa amin? May YouTube kami nila Sherwin eh. Kumakanta kami. Sa video okay.
Eh, yung kay Arnold, napanood nyo na.
<laughs> Hindi pa.
Yung kay Arnold.
Anong ano niya? Anong name?
Basta pinost ni Hero sa groups yun eh. Eh, yung kay Renel.
Ay, yung Magic?
Oo.
Oo. Sila mistake wala dito.
Pinuntahan sila ano? Sila L D sa labas ng apa.
Ay, hindi na kayo, hindi ka na mag-extend?
Ay ate, kapatid ka pala ni Miranya?
Kapatid ni Miranya, eh Miranya din yan.
Ah, ano nga ano?
Marami na din ako.
Para sa Miranya.
Si Mike Ben?
Di Mark Ben.
An anong year mo na?
Here.
Fourth.
Nursing.
Saan?
Fatima.
Ala!
<laughs> Kanina pa, ngayon mo na napansin. <laughs> Di ba?
Ang ganda ng tsinelas mo.
Oo nga eh.
Alin?